Mga kapatid, eto na yung ating ipamamahagi para sa mga kabataang walang gamit sa eskwela, no, na gustong mag-aral. Yan po lahat yung ating mga pinamili. Lahat po ito ay Tatak National Bookstore. Hindi po tayo magbibigay ng mga panandalian lang na gamit. Kailangan po may quality para mga bata masaya at matagalan nila ng gamit ito. Ayan, may mga Mongol, ang crayons, 24 pieces, no? Yan. At ito po, may mga kagamitan sila. Ito po ang mga notebooks. Per color na po ngayon ang mga notebooks. Kaya tayo po ay, ang pamimigay po natin ito ay per color. Kasi ang subject po ay per color. May pink, may, yan, may yellow, no? And may green, and may violet. So, yan po. At ito po ang mga crayons, mga pencils, and mga pads, no? Ayan, 1 to 6 po ang ating ipamimigay. And then, ayan pa po. So, kung gusto niyo pa po na magdagdagan to, dahil ito lang po ang budget natin. Ang resibo po ay nandito sa akin, no? At ito po ay nagkakahalaga ng almost 9,000, no? 9,000 na po ito. So, ang nag-sponsor po sa atin ay tatlo, no? Tatlo po ang nag-sponsor sa atin. Si Miss Josana Ruz, si Ate Blanquita, at si Ate, sino pa nga ito? Nakalimutan ko pangalan ni ating isa. Basta tatlo po sila, no, na nagbigay. Sila po yung nasa group chat natin. Hindi po ako nanawagan ng tulong sa kahit kanino. Ang gusto ko lang po sana ay kusa na lang tayong magbigay. Kasi ito po ay para sa mga batang walang-wala na gustong makapag-aral at sabik na sabik na makatikim na may mga quality na kagamitan. Kung mahirap na nga sila at ang ibibigay pa natin eh ang mahirap talaga, para na rin natin silang inapi. So, iangat naman natin ang ating mga kabataan, ang ating mga estudyante, ang ating mga kaawa-awang bata na mga mag-aaral sa elementary. Patikimin naman natin sila ng tiyak na magugustuhan nila at tiyak na maipagmamalaki nila, no? Yung pong may quality. Lahat po ito ay National Bookstore sa SM Palapala namin ipinabili ng aking mga apo at ng aking mga anak. Kasama ko po sila kasi hindi ko po ganong kasanay ang mga kailangan sa elementary, kaya isinama ko sila. So, yan po, ano? Ayan, gaya po nito, kailangan nila to, o ayan, ganyan, ano? So, ito po, hindi ko alam itong mga kailangan to eh.
Sila po nakakaalam. So, sana po, kung sino pa ang may mabubuting kalooban, dagdagan pa po sana natin ito kasi hindi lang po 10, 15 ang mga ngailangan ng tulong ng mga estudyante. Pasukan na po sa 29. Maraming salamat, mga kapatid. Mahal ko po kayo at ito po ay mula sa inyo. Marami pong salamat. Thank you.